Viral ka na, binabash na yung anak natin, pinagbabantaan na kami. Ano nang gagawin natin?
Love, tulungan mo naman ako.
Love, ito na yung kape mo.
Hmm, thank you, love.
Alam mo ba, love, may chichika ako sa'yo. Yung kapitbahay natin, nag-a-upload ng video, kumikita na siya.
Ano yun?
Ang laki na naipundar niya.
Hmm? Yun nga eh, tingnan mo ito. Yung pinapanood ko. Lahat yan, mga kumikita na, tingnan mo yung like. Kung ilan yung mga nagla-like, one hundred twelve K. So, ibig sabihin, baka million na yung kumikita niyan, di ba?
Subukan kaya natin, love.
Wala namang masamang subukan. Pero marami kasing napapahamak sa ganyan. Sabi nga nila, think before you click. Hmm.
Oo nga.
Yun, yung iba viral na nga rin.
Anak, nag-enjoy ka ba kanina?
Opo.
Uy, ang busy mo. Inantayin mo ba ang anak natin?
Oo. May na-edit lang ako. Saglit lang.
Mama, saan ulit tayo sunod pupunta?
Hmm, gusto mo mag-swimming tayo?
Opo.
Sige.
Daddy, nabidyohan mo ba ako sa playground kanina?
Hmm. Ah, oo, bunso. Ah, ito, na-edit ko na nga. Mamaya upload ko na.
Gandaan mo yung edit, ha?
Oo naman. Mamaya ipo- ipopost ko na to.
Jong!
Oo.
Ano tong video na in-upload mo?
Video ng anak mo nung naglalaro sa playground.
Oo nga, video ng anak natin. Eh, sino yung bata?
Yung batang yan, lumapit sa akin yan nung binibigyan ko yung anak mo ng ice cream. Tapos biniro ko, sabi ko, gusto mo ice cream? Pabili ka sa mama mo.
Viral ka na.
Ay mo nun. Viral na tayo. Kikita na tayo. Tulad nung sinasabi mo dati.
Wow, ha? Ayan pa talaga yung iniisip mo. Viral ka na, binabash na yung anak natin. Hindi ka nag-iisip eh. Akala ko ba think before you click? Ano na?
Love, tulungan mo naman ako.
Tawagin mo yung tiyuhin mo.
Hello, tita. May problema kasi kami. Pupuntahan ka namin dyan sa ano,
O, Jong, ano itong problema dito dumating?
Eh, tito, hindi ko naman sinasadya yun.
Anong dito? Pag nandito tayo sa barangay, kapitan ang tawag mo sa akin. Wala tayong palakasan dito. May reklamo dumating sa'yo dito, oh. Paano mo ito haharapin? Ano, magpaliwanag kayo. Post kayo ng post, eh.
Hindi ko naman, hindi ko naman alam to na ano, na magbabiral.
Kapitan!
Ay, sorry po. Hindi ko naman alam, Kap, na magbabiral yung video na yun.
Oo nga po, Kap. Tsaka sinabihan ko na po si Jong.
Bago sana kayo nag-post, pinag-iisipan nyo muna, bata yun, oh. Nagip ng camera nyo. Ngayon, anong gagawin nyo? Anong solusyon nyo dyan? Pwede kang makulong dyan. O ngayon, anong plano nyo? Ang galing-galing nyo mag-post.
Jana, pasensya na po.
Anong pasensya? Pinahiya niyo na yung anak ko.
Ah, upo muna kayo.
What's our explanation now?
Oh.
Ganun-ganun na lang yon? Pinahiya niyo yung anak ko? If you were in my position, anong mararamdaman niyo bilang magulang?
Ma'am, di naman namin sinasadya.
Hindi sinasadya. Na-upload niyo na yung video.
Di rin naman namin expect na magbabiral yun.
Hindi mo in-expect na pare, bakit mo pinost at the first place?
Wala ma'am, akala ko lang naman kasi di magbabiral.
Ma'am, pasensya na po. Pinagsabihan ko na po si Jong.
Pinagsabihan? Paano naman yung anak ko? Na pinahiya niyo yung anak ko, it's child abuse!
Ah, Missus, sandali lang ho. Ano, so dito po kasi mag-uusap-usap po tayo para mapag-usapan natin kung ano mangyayari. Kung hindi po tayo magkakapatawaran dito, iaakit na lang po natin ito.
Hindi, gusto ko ipakulong to. Ngayon na!
Ah, ma'am, parang awa niyo naman.
Parang awa niyo na po, ma'am.
May anak din naman ako. Pasensya na, hindi ko naman talaga sadya yun.
Naawa ba kayo sa anak ko nung ginawa mo yun sa kanya? Patawa-tawa?
Ma'am,
Ma'am, pasensya na po.
mag-ayos na lang tayo dito. Huwag naman yung dumating at dumating pa tayo sa kasuhan.
Kap, anong magagawa ng pasensya nila?
Lesson learned na ito sa inyo. Wala akong magagawa dyan. Kung anong desisyon ng complainant, yun ang susundin natin. So kung ang desisyon niya talagang tuluyan kayo, eh aakyat to sa mas mataas kaysa sa barangay.
Ma'am Jana,
Sana pinag-isipan mo yung ginawa mo.
huwag naman na natin paratingin to sa husgado. Dito na lang natin pag-usapan to.
Pag-usapan na lang natin, ma'am. Huwag na pa.
Wala na pag-uusapan dito. Makukulong ka sa ginawa mo.
Ma'am, paano na lang yung pamilya ko?
Ma'am, may anak din po kami.
Nanay din ako! You're just wasting my time.